Tumutunog na. Yan, tumutunog na.
Sarap ng sponsor!
Ayan. Ayan, ito na. This is it. This is it. Ayan, tumutunog na si Jollibee. Kunin natin to. Kunin natin. Sir, patulong naman. Natin naman. Pambihira, nandito kayo. <laughs> Tapos na? Ah, doon. 15 na, yan yun. 14 na estudyante. <laughs> May sponsor. Sige. Ayan, ito na. Ayan, mga ngiti. Oh, mga ngiti.
Sir, kulang na po kutsara.
Kutsara. Sige. Ayan. Ilan to sila? Bali, 14. Oh, kutsara.
Sa atin na yan.
Meron sila.
Cedric po. Meron. Ay, ano sa'yo? Kutsara. Kutsara? Oh.
Ma'am Lot, thank you. Ma'am Love, thank you. Ayan, sa mga good followers dyan.
Oh, kain tayo na.
Baka naman, Jollibee, baka naman.
Sino pa walang kutsara, tinidor?
Uy, Jollibee. Thank you.
Mag-selfie ako. Habang may laman pa ang pamplato.
Sino, taas ang kamay ng first time sa Jollibee? Ayan, lahat.
Selfie muna. Taas na ka, Mama Vlog.
Pero mo, 17 years old na kayo, ngayon lang sa Jollibee.
Maga-picture, maga-ewan, Selfie muna.
Ah.
1, 2.
Gusto pa ng coca.
Oh, kain na tayo. Nakakagutom ka naman.
So, makita yung mga ngiti nyo. Ayan. Salamat, Mama Richu.
Abot tayo ng ngiti ni Cedric.
Ay, may kumanta kayo? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh, okay. Happy birthday, Cedric. God bless. And so,
Girlfriend muna bago pag-aaral.
oh, mahirap palang ano, kumain ng nagbablog. Walang nagbibideo. Oh, sinong gustong magtrabaho, taga-video ko? Wala pa tayong sweldo. Kailangan magsweldo muna.
Mamot. Sarap.
Sarap pala ng ano, yung Jollibee. Ngayon na kasi ako nakakain sa Jollibee.
Ako din.
Nakakaiyak pala pag sobrang saya.
<laughs> Iyak mo na.
Nakakaiyak pala sa pag sobrang saya. Ngayon ka lang makakain ng Jollibee.
<laughs> Sarap.
Sarap pala ang Jollibee, no?
Sarap. Sarap pag libre, no? <laughs>
Sarap pala mag-Jollibee.
Naman, sir. Sarap talaga.
Masarap nga yung kati later. Kasi allergy ako. Sana samlab?
Ewan? Punta yon.